Alright, alright, mga kasweet, oh. Tignan ninyo. It's only 4:55 p.m. But because of daylight saving time, gabi na, no? Yan. Madilim na po dito. We're here on the school ano grounds, no? Actually sa labas, driving home. But yan, no? Tingnan niyo yun, there like a storm looming. But that is the San Diego. It's the west area yan, no? So, ito, we're driving home. Nagpagas lang po kami. Mahal pa rin po ang gas dito sa California. So anyway, tignan ninyo, ang dilim na kaagad. Ito po yung tinatawag nyo na fall season. That's why, no, dumilim bigla. At saka ang lamig-lamig po, 63 degrees. Less 50 degrees. Dati nung summer, 110 degrees. Now, lumamig naman bigla. Oh. Oh. Pauwi po kami ni Adam James. Yan, nakailaw na yung mga ano nila. Oh. Labas ng bahay nila. Dito, ito field dito eh. Baseball field dito. Siguro may nagpa-practice. Ah, wala. Inilaw lang. O yan po. Mukhang Field of Dreams. <laughs> Okay, so yan lang po mga kasweet, ano. Ito po, oh, tingnan ninyo. Tahimik dito. Ako lang nagda-drive, no? Friday kasi, thank God it's Friday. So ditong lugar na to naging develop, tinayuan po ito ng mga apartment ngayon. Lalaki naman ng property tax dito, magmamahal ang mga value ng bahay. No? Ayan. Ayan, yung may-ari ng jet ski na yan, kaibigan po natin yan. No? Naging kaibigan na natin kasi maliit lang po itong lugar namin. O, eto po, dito po ang high school naman to. Yung kanina, middle school. Ito naman, yung field ng baseball ng high school. O, ayan. Yan po yan. Baseball field po ito. Yung nasa harapan natin. Kakanan po tayo dito. Ayan, o. Ito yung nasa kanan ko, yung makikita nyo dyan sa kanan. Ayan po, apartment po yan. Bagong-bago yan, hindi pa po tapos, pero may mga nakatira na. Available for leasing. Ayan na po. Ayan, leasing. Yan. Bago po yan. Dati bakanteng lote yan. Ilang taon. No? Ilang taon na ba kami dito? No? Since 2006, nandito na ako. Oh, 18 years. Nung lumipat kami dito, wala yun. Bakante yun. Ngayon lang. Ngayon lang taon na to. Napatayuan yan. Dito rin, no? Mamaya makikita nyo mga kababayan. No? Puro Sama rin po ng daanan namin dito. Akala nyo, dito sa Amerika, walang masamang daan. Ito po, tingnan nyo, oh, naririnig nyo, maalog tayo. <laughs> Maski na aspaltado yan, pero wala eh. <laughs> Kulog-kulog, gumaganon po tayo, mga kasweet, no? Ayan, oh. Oh. Ito, madadaanan natin yung bagong tayo rin na pabahay, apartment para naman sa mga farm workers, no? Mga ano po ito, oh, nako, meron doong ano, we have to slow down kasi merong kalat sa daanan natin. Mahirap naman magmabilis, no? Kaya lang po maliwanag yan kasi po naka-headlight na po ako. Ayan po, oh, naka-headlight na tayo. Oo. Yan. Ayun yung maitim na ulap. Siguro sa San Diego, umuulan na ito, mga kababayan. Ayan po, oh. Acre Estates po yan. Malalaki po lupa dyan, mga kasweet, no? Ito tayo. Oh. Nakailaw na po sila, kaya madilim na po. In 1 minute, 5 o'clock PM. O yan, oh. Pero ang dilim. Akala mo alas 6 na. No? Nagbago po kasi oras namin. Ulitin ko, daylight saving time. Noong pang first Sunday of November yun, yung daylight saving time. Magti 3 weeks na po. Mga yan po, yung apartment na yan, bago din yan. Pero mga yung farm workers naman yan. Biruin nyo, bago yan. Meron silang ano, yung renewable energy. Anong tawag nyo doon? Naka solar panel po sila. So yan po, no, mga kababayan. Hanggang dyan na lang po. Bye-bye.